So guys, gumising nga pala kami ng maaga ngayon at kami pupunta ngayon sa Lawa ng Taal at nag-crave kami sa chicharon. Kaya naman umorder kami sa May Pupor at kami ay magmumukbang ng chicharon sa Lawa ng Taal. At may dala kaming planggana, syempre, acting-actingan.
Wala nang nakalimutan.
<laughs> Wala na.
Kung adwa na ako sa iyo.
Magaling umarak lang, hindi man lang nagsasabi, alam na ang pa ako eh. Nanlalambot. Madadala mo gayan?
Oo naman, be.
Diyos ko, tayo mo ang bitbit na rin. Diyos ko.
Ay, palanggana. Mangingisda kami.
So guys, nandito na kami ngayon sa Lawa ng Taal. Dala nga pala namin ang may pupor na chicharon, guys. Papakita ko sa inyo ang aming mumukbangin ngayon. Three! From my pupor, guys, nakita namin to sa kay Sir Emil na kinakain yung sobrang natakam kami. Kaya naman naisipan namin magmukbang dito sa gilid ng Lawa ng Taal, guys. Ayan, kasama ko syempre ang aking team. Ayan.
Hi!
Shoutout sa mga taga-Epson. Diba? Ayan guys, oh, napakadami nga pala naming in-order ngayon at pagsasalu-saluhan namin ngayon. Pag nga pala kayo umorder guys, may kasama ng vinegar. Ayan.
Kung ano?
Kaya, sana maanghang siya guys. So, mamaya magmumukbang na kami. So guys, buti pa ang mga palaka at kanya-kanyang, tingnan nyo, kanya-kanyang ano,
Buti pa siya, meron. <laughs> Oh my God.
Nainggit aring isa.
nainggit yung isa, kawawa.
Parehas, ultimo. Parehas.
Kawawa naman siga, inggit na inggit siga, ayun oh. Inggit na inggit.
Parehas. You know, kakawawa naman yung isa.
Di mo naman, nagbebembangan, nagjejebungan dito sa gitna ng Lawa ng Taal.
Wala. Oh my God naman.
Inggit na inggit yung isa, kaya pala nagtatampo. Nasiping paggabi.
<laughs> Inggit, si call center.
Inggit ang sinasapot na babae.
Ninyo, parehas nag-aanuhan, nagbebembangan.
Ayun oh.
Yung isa, kakaawa naman, wala.
Uy, ano to?
Sino?
Ay, itlog ng palaka.
Ang dami. Guys, nag-uusap-usap kami tungkol sa mga basher kasi ang daming basher daw ni call center, lagi daw pala arat.
Ang basher ko sa TikTok.
Eh, alam nga naman kami maghinahon, ibatanggenyo kami.
Sabi ng isa, hindi lang naman si call center, pati nga si Kulot at si Lips, lagi na din kalaaras.
<laughs> Buti pa siga talaga, mahinhing babae.
Oo nga, tapos sabi pa sa akin, ano kaya daw ako hindi ipinapalaw, lagi daw ako nakairap.
Hindi pa nagbablog, may basher na. <laughs>
Anong gagawin ko sa mata ko? Gana rin ang mata ko.
Ba't butas yung cycling ni Kulot? Kitang-kita sa video.
Sira nga.
<laughs>
Sirang-sira, tingnan mo.
Punta nga yan ng tanaw.
Tingin.
Ako nga ipautangin mo ng pambili ng cycling garter mo.
Mababash ka na naman niya.
Tara!
<laughs> Ang laki.
Ay, maiiwan. Naiwan na ang garter. Yung tela ay nawala na.
<laughs> Guys, uminom lang ng medisina.
Tagal.
Akala ko na overdose na at kaninang-kanina pa iniintay.
Oo, inyo, wala pang alas 8 na ako umalis, oh.
8:30 na! Neng, 30 minutes ka doon sa taas. Ah, 7:55.
7:55 pa lang ni.
Kada tutok ng camera para may mga nag-uuling sa ilalim ng baywalk. Umusok na lang umusok, ate kabo ang usok. Ang nangunguna ay si Chaconing Senior.
Ba't ito may umaasbok dyan?
May mga kasama mga sirena, edi kaya-kaya yan. May sokoy,
Yan lang mo kayo karne.
May shokoy pa nga eh.
may dugong, may balyena.
Titi to Arge.
Guys, nagmumukbang na kami ng may pooper chicharon guys at kami ay nag-crave.
Ay, dadalhin ko sa aking bunso.
Wow, sana all mahal na mahal.
Prinsesang bunso ah, may manliligaw eh.
Baka may makadampot ha.
Super sarap, malambot. Ang sarap iulam sa kanin.
Ito po ay pupor.
Yan. This is my pooper guys. Ito ang number nila guys.
Masarap siya.
Oo. Hindi siya maalat. Sakto yung alat niya, yung lambot.
Sobrang sarap niya. Parang gusto kong sampalin yung nagbibidyo.
Mangangalot kahit bungal.
Ay.
Magsampalan tayo. Ano? Lalaban ka?
Ano?
Lagay ko sa yellow basket guys at nasa comment section ang link kung saan pwede umorder nitong may pooper guys.
Ayoko na, hindi pala masarap.
Wow, ubos said na said mo nga.
Walang lasa? Parang kailangan pa ng another package ng box ng
Walang lasa.
<laughs> So, sobrang sarap.
Sa sobrang sarap.
Parang kailangan pa natin ulit umorder ah.
Oo.
Bitin eh, ano?
lasang biten.
Bitin.
Lasang biten.
Bitin na bitin.
Lasang bitin, bitin.
Yun po ang lasa ng pooper guys, lasang biten. Kaya damihan nyo ng order nyo.
Yeah. Yeah. Super sarap. Nakita lang namin to sa pag-scroll namin sa ano, sa Facebook, tsaka sa TikTok guys kay Sir Emil.
Talaga?
Yeah.
Ang galing.
Ito po yung plastic namin kaibigan kahit kailan habang buhay.
<laughs>
Hindi nyo po siya makakausap ng tino. Yan. Ubus yan suka, saka hihigop.
Hindi ko magkakantina.
Hindi pa ubos ang chicharon, iwala ang suka. Patay, nakidlat.
Natula na eh.
Hindi naman natin yun.
Hindi, ano yun?
Umuwi mo yung nagkakidlat.
Tara na!
Wala!
Yung pala yung nag-aayos doon.
Hindi pang init mamaya.
Init pa.
Hoy, anong content?
Ano kaya ang pulo-pulo to?
Sunscreen muna.
Hindi. Pagdudugtong-dugtongin.
Ah, tara na at mag-init pa.
Hanggang banyadero yan.
Yan yan, ang pagduduktungan bago ito.
Paluluangin.
Parang si Manuel.
Hi guys, thank you Gora Leeps.
Maluwang na.
Ate, kim ako ng pupor.
Baka ano ba ito hanggang dyan lang?
Ba hindi, hanggang doon.
Hindi hanggang pasok.
Ha?
Paano kaya ito ginawa, no?
Siga eh, kahit high blood, ingat-ngat eh.
Wala na nga. Isang
Ay nga, o, tinitipid ko nga at ba ako'y mabibitin.
Sabi maraming nakatambak. No?
Hoy, iulam kaya natin yung natira. Mamaya na. Call center!
Lagyan yung itlog. Lagyan yung itlog na pula.
Iulam natin mamaya sa inyo yung natira. Yung natira, iulam natin mamaya sa inyo.
Dapat nandun.
Lagyan yung itlog na pula.
Sa basura.
Hindi.
Ay, patong din sa lamesa.
Bumili tayo ng balato ngayon.
Ay, oo.
Oo nga.
Ay, oo nga.
Nasa balato.
Dahil miss na nila.
Oo na.
Aalis kayo. Anong oras pa yung lalambot?
Ay, meron akong balatong.
Yun, pautang.
<laughs> Sabi ko pa.
May natira pa ha ng 40 days si Kakang Juan.
Pwede ba yun?
Balatong.
Ay, papatong ko din niya, ari ake.
Wala nang malaon. Ano may pag-iimbunahin mo pa sa 40 days?
Inasahan na ng inasahan na.
Guys, sa mga gusto pong mahilig dyan mag-outing, ayan po yung ano, pwedeng protection sa inyong mga cellphone paglubog ng tubig. Ayan oh, hindi mababasa kasi cover siya. Ayan oh. Ilagay lang yung cellphone sa loob, ilock, and then lumusog na kayo sa ilalim ng lupa. <laughs> Lupa. Nasa Buragat kami ngayon at gagamitin namin yan.
Di ba ang linaw din?
Kasama ang pupor, chicharon. Ayan.
Ano, sinabog mo na yan?
Hindi naman halata nabusog siya sa chicharon, guys.
So guys, using my Shigetsu sunglasses,
Huwag kayo nagmamaganda, hindi naman pala kanya.
Huwag mo ako kay Bash Call Center kahapon ka pa ha.
look.
Napapansin ko, parang may lihim kang galit sa akin.
Kasi sobrang init ngayon ng panahon, kaya naman naka-sunglass kaming lahat. Oh, ayan oh.
<laughs> Todo na pala guys.
Ay, kasalanan mo naman kasi alam mo kung bakit kuha ka ng kuha ng picture niya ng pangit na pangit naman.
Sunglasses!
Eh, kukuha na maganda!
<laughs>
Paano si Manuel? Ang hilig magpicture ng ang sasama bago ipopost, pinagkakakita ng mukha ni call center.
Galit na galit ka pala sa akin. Ikaw na lang mag-drive mamaya ha.
Siya naman ang kumikita, hindi si call center.
Angkat na lang ako sa'yo.
<laughs>
Kaya nakaangkat ka?
Ang ganda, para kung ano, para kung artista sa ano lang.
Ayan guys. Para na ako nasa Siargao guys. <laughs> Siargao? <laughs> Kailan kaya kami makakapag-Buragat? Ay, Boracay ng tunay at saka ng Siargao guys.
Simula na ito, sakit na ng init sa katawan.
Ayun.
Hanggang ngayon, hindi pa tapos magkantian. Tignan mo.
<laughs>
Nagtinig ka na ba na tropa ka ng Haliparot?
Ayan guys.
Hoy, ano naman, ang init na.
Tana, let's go na.
Yeah.
Let's go na, tara na, maligo,
Say hi.
Ayun kayo matatapos ba?
mainit na.
O tayo
Mainit na.
Let's go!
umuwi na lang?
Mainit na, alas 12 na.
Init na mga taga. Diyos ko, itim na kahit nag-sunscreen.
<laughs> Guys, pumunta kami alas 7, alas 7 para daw hindi mainit.
Kinukuha na ako ng dugo.
Makakapagsimula alas 12 na. <laughs> Oh guys, bye-bye na. This is my mini vlog for today. Bye guys. Thank you so much for watching. We love you all guys. Thank you sa support. Bye. Liligo na kami sa lawa.